Boss, nandito na naman kami sa laot. Naghahanap kami ng maulam namin ngayong gabi. Ayan oh. Nasa gitna kami ng laot.
Ang layo mo.
Ayo. Ayun yung ano, Albay. Ayun, Catanduanes yun, no? Layo. Ito naman yung CamSur. Nasa gitna kami. Naghahanap muna kami ng pangulam. Bigas lang kasi dala namin ngayon eh. Ah! <laughs> Ang late. It, it.
Ayan.
Eh bro.
Ayan oh, meron ng pangulam oh.
Lilipad.
Wala.
Oh, meron na.
Ay, bingon ka bayo.
Pangulam na.
Ta, layo man ta.
Oh, ayos ko yan. Sayang.
Pangulam na kayo mga boss oh.
Okay na to.
Ayan oh.
Agi yan ba yan ba?
Walang awan.
Ano pa sabihin?
Pail nga, pail nga. Yung isa ipapain namin. Ayan oh.
Okay.
Pain niya, pain. Sige. Lalaglag na yung isa.
Oh, nagsag
Pangulam mga boss, pangulam. Ayan, pangulam namin oh.
tuloy. At tuloy na palaban-laban.
Atuloy daw, atuloy.
Oh, tanakabutas ang atuloy.
Wala pa.
<laughs> Kawala.
Ay hamag yan.
Kawala. Ito pa lang pangulam namin oh.
Ay, hamal yan.
Ay hamag yan.
Lima pa lang.
Wala naman.
Kawala daw, nakawala. Seryosa, nakahiga. Ayan, malapit na kaming kumain mga boss. Ano, sariwang sariwa yan oh.
Verse one, baka naman.
Oh, silver swan.
<laughs>
Silver swan lang, okay na. Saka asin. Saka kanting sibuyas.
Verse one, baka naman. <laughs>
Mamaya, okay na yan.
Lutong mahirap, lasang mayaman.
Ayan, gabi na dito, gabi na.
Lutong mahirap, lasang mayaman.
Mga boss, kain na na. Sarap niya, no? Let's go. Sino? Kung sinong suka. Sarap niya, no? Fresh na fresh. Ay, yung kanin. Kain na, kain na. Wala magbibideo. Time out muna.